Isang babae inaresto. Isang akusasyon na naglalagay ng milyones na nawawala. Isang asawa na naghawak ng mga ebidensya at nagsasabing siya ang nagkasala. Ang tunog ng dalawang pijama na bumagsak sa sahig, ang pamilyang nagningiyaw sa kusina, ang mga papel na nagkalat bilang mahahalagang piraso ng isang buhay na nagiba. Si Ligaya Santos, 38 anyos, may-ari ng maliit na tindahan ng kakanin at ina ng dalawang anak, noon ay dinala sa presinto ng pulis, nakatali ang mga kamay at hinatulan ng tingin ng kapitbahay bilang isang magnanakaw. Siya ay nananatiling tahimik, matatag at paulit-ulit na nagsasabi na inosente siya, ngunit ang mga numero na nakaimprenta sa mga papel ay tila sinisiguro ang kabaligtaran. Ako ang maglalahad ng buong kwento ngayon. Manatili ka hanggang sa huli, may ebidensyang magpapabago ng lahat. Si Ligaya ay kilala sa kanilang barangay. Araw-araw siyang nagpiprito ng bibingka bago sumikat ang araw. Ang kanyang tindahan ay may maliit na mesa kung saan nagtitipon ang matatanda, mga estudyante at mga delivery rider para magkwentuhan. Siya ay may malambot na tinig, mabilis magtrabaho at palaging may extra pandesal para sa mga walang pambayad. Ngunit sa isang umaga, nagbago ang lahat. Si Rafael Cortez, asawa niya, na matagal ng executive sa isang lokal na kumpanya ng konstruksyon, umuwi, dala ang isang sobre na puno ng prints ng bank statements. "Ligaya, anong ibig sabihin nito?" tanong niya, habang pinatong ang mga papel sa mesa na parang mga ebidensya. Ang mga pirma ay tila kapareho ng sa kanya. Ang mga transfer ay pinaniniwalaang mula sa kumpanya na pinamumunuan ng asawa. Sa ilang oras, ang babae na nagbubukas ng tindahan sa umaga ay hinarang ng dalawang pulis sa harap ng mga bata niya at ng mga kapitbahay, inaresto dahil sa diumano'y pagnanakaw ng milyones mula sa kumpanya ng asawa at dinala sa presinto na may nakatingin na mata ng kahiyaan. Ngunit sa likod ng mga dokumento at pirma, may bakas ng isang masalimuot na laro. May nakalimutang kaderno sa isang sulok, may kulang na tinta, may ingay ng pagbukas ng app sa telepono na hindi napansin. May mga taong matiyagang maghahanap. Sa huli, may katotohanan na sasabihin ang lahat. Ipapakita namin kung paano ang maliit na sulat sa isang kaderno, ang amoy ng kape sa umaga, at ang boses ng isang gwardyana ang magbabago ng hatol sa publiko. Manatili hanggang sa katapusan, hindi mo aakalaing saan hahantong ang kwentong ito. Hindi kawalan ng drama ang nangyari sa gabi ng pagkakaaresto. May sigalot sa kusina, may sigaw, may basag na salamin ng pictures ng kasal. Ang mga anak na nagtatakbuhan sa likod ng pinto, ang malamlam na ilaw ng living room, ang tunog ng papel na humahagulgol nang bumagsak sa mesa. "Hindi mo ba ako sinabihan?" sigaw ni Rafael, ang kanyang mga daliri nagkikiskiskan sa gilid ng sobre. "Ano ba itong mga transfer na ito? Bakit ang tawag sa account mo?" Sagot ni Ligaya, "Hindi ko alam, Rafa, hindi ako ganyan." May tawag si Aling Nena, ina ni Ligaya, na umiiyak
ang telepono. "Anak, alagaan mo ang mga bata," ang sabi.
Pumasok si Tito Ben, kapitbahay, at pinilit pigilin ang laganap na eksena. Huwag magwawala, huwag magpakalat ng ingay. Ngunit ang salita ay kumalat na. Ang mga tao ay mayroon ng kanilang sariling haka-haka. May dalawang mahalagang elemento sa eksenang iyon, ang mga papel at ang publikong pag-uurong ng suporta. Ang eksena ay mabigat sa amoy ng sabaw na minasa sa kusina at sa lasa ng kape na naiwan sa tasa. Ang ilaw ay nagpapakita ng mga pinong balanos sa mukha ni Ligaya at ang tunog ng kahoy na yero ay umuusbong sa bawat paghinga. Ang kaugalian ng mga kapitbahay, ang pagbibigay ng liwanag sa madilim na sulok ng buhay ay ang unang nasira. Nagkaroon ng tahimik na usapan sa labas ng tindahan sa umaga. "Sino ang mag-aakalang si Ligaya?" tanong ni Dina, isang dating customer. "Hindi naman siya kumikita ng ganoon," sagot ni Inigo, ang dating accountant ng barangay. Sa loob ng ilang oras, nagkaroon ng mga larawan ng mga bank statements na kumakalat sa social media ng maliit na komunidad. May nag-upload ng larawan nina Rafael at ng sobre at nilagay ang caption, "Suspect." Ang mabilis na paghuhusga ng komunidad ay nagdagdag ng pasakalye sa kanyang pagkakaaresto. Ipinasa ang kanyang mga pangalan sa pulis na nagpatalastas ng pag-aresto. Sa presinto, ipinako siya sa isang upuan, may malamig na bakal na tumitibay sa kanyang mga pulso habang si Rafael ay tumayo ng matikas sa likod ng lamesa na may hawak na karatula ng kumpanya. "May ebidensya kami," wika ng pulis, "may pirma at may transfer." Ngunit ang mga mata ni Ligaya ay naghanap ng sino mang sasagot, ng maliit na liwanag na magsasabi na mali ang lahat. Ang sahig ng presinto ay may amoy ng linaw at singaw ng sabon. Ang ilaw ay mapusyaw at tulad ng sinasabi ng mga nakabatang tanong, "Bakit ako?" Sa pagdaan ng mga linggo, ang pagkakahiwalay sa buhay ni Ligaya ay naging mas maliwanag. Hindi na siya nakabenta ng kakanin, natigil ang pagkita ng pamilya at ang mga bata ay pinangalagaan ng kanyang ina. Ang reputasyon nila ay parang isang takip na nawawala. Ang mga manggagawa ng kumpanya ni Rafael, kasama si Ate Torres na taga-prosekusyon, ay nagdala ng dokumento sa korte. May takbuhan at may balita. Ang courtroom ay napuno ng mga murmura. Si Ligaya, nabihis ng simpleng damit, ay nakaupo sa hilera ng mga akusado, habang si Rafael ay nakatayo ang sa entablado bilang tagapagbigay ng ebidensya. Lumitaw si Ate Cruz, abogado ng depensa, na naglakad ng kalmado, tumingin sa madla at nagsimulang putulin ang mga pahayag. "Ang aking kliyente ay inosente," wika niya sa taas ng boses. Ngunit sa labas, ang mga dokumento ay malabo ang kulay, may mga marka ng tinta at may mga tala na tila hindi kani-kani-paniwala. Ang unang pagdinig ay nagtanghal ng isang estrukturang pag-uunawa na siya ay kahina-hinala at ang korte ay nagtakda ng susunod na petsa para sa mas detalyadong presentasyon ng mga ebidensya. Sa loob ng kulungan, ang buhay ni Ligaya ay nagbagong anyo. Ang selda ay may iisang maliit na bintana, may amoy ng sabon, ng pawisin at ng malamig na semento.
Dito niya nakilala si Mariel, isang bagong kaibigan at kapwa bilanggo, na may pagkakapareho sa paraan ng pagharap sa kapalaran. "Huwag kang mawawala ng pag-asa," sabi ni Mariel habang maghuhugas ng plato sa umaga. "May mga paraan para malinis ang pangalan mo." Si Mang Poldo, ang isang dating gwardya ng kanilang compound, ay naging mahalagang sanggunian. "Nakakita ako ng kakaiba noong araw na iyon," wika niya, mahina at may pag-aalinlangan sa boses. Ang araw-araw na rutina sa loob ng kulungan ay nagbigay ng oras para sa kwento, para sa mga pagdinig at para sa mga planong panlabas. Si Ligaya ay nagsimulang magsulat ng kanyang kwento sa isang maliit na notebook na ipinahiram ni Mariel. Ang mga hininga, mga tunog ng kandado, ang lasa ng tinapay na isinubo ng napakaliit, lahat ay naging bahagi ng kanyang bagong araw. Sa gabing tahimik, napag-usapan nila ang mga backstory ng bawat isa. Si Mariel ay dating isang mananahay na naipit sa isang kaso ng loob. Isa pang bilanggo, si Lito, ay isang dating kaibigan ng pamilya ni Rafael at may alam tungkol sa ibang tao na maaaring may motibo na siraan si Ligaya. Ang pananatili sa presinto at pagkakakulong ay nagbigay din ng pagkakataon para sa pag-aaral ng ebidensya. Isang maliit na tala na naiwan sa opisina ni Rafael ang nagbigay ng simula ng bagong linya ng pag-iimbestigasyon. Ang tala ay may tatlong numerong nakalista, parang isang shorthand. Dito nagsimula ang pag-aalinlangan sa kahulugan ng mga transfer. Isang araw, nagkaroon ng maliit na pagsilip sa CCTV sa labas ng opisina. Isang lalaki na kilala bilang Inigo, ang dati ring bookkeeper, ay napansin na hindi siya nakikita sa frames na dapat siyang naroon. May isang gwardya na nagsabing may nakita siyang taong nag-ayos ng mga papeles sa opisina at may kumagat na ngiti sa kanyang mukha habang iniwan ang isang maliit na kaderno. Ang mga detalye ay dahan-dahang lumilipat mula sa magulo at nagpapalutang ng tanong tungo sa posibilidad ng isang sinadya na pag-arte. Ang mga ganoong pahiwatig ay nagbigay ng bagong pag-asa para kay Ligaya at sa kanyang abogado. Sa puntong ito, nais kong huminto sandali at tanungin ka. Kung ikaw ang nasa lugar ni Ligaya, paano mo haharapin ang isang pamilya at isang komunidad na nag-aakusang may tagsibol na krimen laban sa iyo? Kung ikaw ang magbabasa, sumagot sa comments na nagsisimula sa "Gagawin ko" at ipaalam sa amin ang iyong pananaw. Ang iyong kwento ay mahalaga. Ang opinyon ng bawat isa ay maaaring magbigay ng lakas sa mga taong dumadaan sa parehong sitwasyon. Ibahagi kung paano ka magtatanggol, kung paano mo hahabol ang katotohanan, at kung naniniwala ka na ang korte ay palaging patas.
Habang binabasa namin ang inyong mga saloobin, babalik tayo sa susunod na bahagi ng kwento kung saan unti-unting lumalabas ang mga lihim. Habang lumilipas ang mga buwan ng pag-aantay at paglitis, ilang mahalagang karakter ang lumutang mula sa anino. Si Ate Cruz, ang depensa, ay tahimik ngunit masipag sa pagkuha ng dokumento, lumalabas na may malalim na kaalaman sa mga accounting system. Siya ay nag-coordinate kay Dina, isang dating empleyado ng kumpanya na may access sa opisina at nakaalam ng proseso ng paglalabas ng tseke. Si Judge Ramirez ay ang humawak ng kaso sa umpisa, isang hukom na kilala sa pagiging istrikto ngunit patas. Si Ate Pores, ang taga-prosekusyon, ay matiyagang nagpresenta ng mga transcripts na nagsasabi na ang pirma ay kapareho ng ni Ligaya at ang accounts ay nag-uugnay sa kanya. Sa kabilang danda, si Mariel at Mang Poldo ay patuloy na nagbigay ng testimonya na may kakaiba silang nakita at narinig. Ang mga testigo ay may mga maliit na kontradiksyon, ngunit ang mas malaking tanong ay kung bakit may ilang piraso ng ebidensya na tila namang hindi tumutugma sa kwento ng prosekusyon. Isang mahalagang sandali ng tensyon ay nang dalhin nila ang isang document forensic expert sa korte. Sa mahabang paliwanag, ipinaliwanag niya ang pamamaraan ng tinta at ng pagkakakilanlan ng pirma. Ang pagsusuri ay kinabibilangan ng paggamit ng high-resolution scanner, chemical reagents para makita ang pagkakaiba ng tinta at digital ink analysis. Ang proseso ay humahantong sa pagbuo ng isang report na naglalarawan ng mga pagkakaiba sa pressure ng pen, ang flow ng tinta sa papel at ang pagkakatugma ng pirma sa iba't ibang petsa. Ang ganitong deskripsyon ay nagbigay ng bagong pag-asa sa depensa. Ang technical na paliwanag sa korte ay tumagal ng ilang oras at malalim at marami sa mga nakikinig ang nahirapang sundan ang detalye. Ngunit sa kabila ng teknisismo, nagbigay ito ng unang konkreto at siyentipikong pag-aalinlangan sa diwa ng mga taong naniniwala sa akusasyon. Ang punto ng pagbagsak para kay Ligaya ay dumating sa araw ng unang pagdinig ng verdict. Ang silid ay ganap na puno. Ang mga ekspresyon ay malubha. Si Rafael ay tumayo ng may dignidad at nagbigay ng malakas na pahayag sa publiko na tila nagtutunaw ng lahat ng pag-aalinlangan. "Ipinagtitiwala ko ang lahat sa sistemang pangpinansyal ng kumpanya," aniya. "Kung may nawawala, sisiyasatin natin hanggang sa huli." Sa kabilang panig, ang depensa ay nagpakita ng video clips ng CCTV, ng mga telepono at ng isang maliit na kaderno na natagpuan sa loob ng opisina ng kumpanya. Ang jury, na binubuo ng pitong tao, ay nagbakasyon upang pag-isipan ang kanilang hatol. Ang tensyon ay tumataas sa pagitan ng ina at ng kanyang mga anak, sa pagitan ng ina at ng kanyang asawa, sa pagitan ng tao at ng kanyang nasirang reputasyon.
Ayaw man ni Ligaya, ang hukom ay naghatol sa kanya na maghintay ng desisyon ng korte at siya ay dinala muli sa kulungan habang ang sistema ng hustisya ay nagpatuloy sa pag-ikot. Lumipas ang mga araw bago dumating ang malaking pag-ikot ng investigasyon. May nagsumbong na empleyado ng kumpanya na may mga record ng mga access logs at timestamps na hindi maipaliwanag. Si Inigo, ang former accounting ng kumpanya, ay nagsumbong sa bibisa ng kanyang mga empleyado. Dati ring bookkeeper ay nagbigay ng pahayag na may isang tao na may hawig sa isang accounting consultant na madalas magdala ng mga papeles. Ang pangalan ng consultant ay Lando, isang malapit na kaibigan ni Rafael sa labas na sa una ay tila walang kinalaman. Ngunit hanggang sa sinusuri ang data mula sa mga email, lumalabas na may mga liham na nagpapakita ng koneksyon at komunikasyon na naglalaman ng mga instruction kung paano ilipat ang mga pondo at kung sino ang pupirma. Isang maliit na kaderno na natagpuan sa isang basurahan malapit sa opisina ay may mga marka ng mga pangalan at petsa at may nota na tumutukoy sa isang gagawing signature transfer sa isang partikular na petsa. Ang maliit na detalye ay sapat para makabangon ang pagdududa. Ang mga pulis ay nagsimulang magtanong ng mas malalim at ang balanse ng katibayan ay kumikilos sa bagong direksyon. Ang pag-usad ng kaso mula rito ay mabilis at mabagal agad. May panibagong forensic analysis na isinagawa sa kaderno na natagpuan. Ang pagsusuri sa papel, sa fibers at sa tinta ay nagpakita ng pagkakaiba mula sa mga pirma na ginamit sa bank statements. Ang pagsusuri ay may academic na detalye. Sinuri ang pH level ng tinta, inihambing ang elemental composition gamit ang mass spectrometry, at tiningnan ang pattern ng energy discharge sa bawat sulat. Ang mga resulta ay nagpakita ng hindi pagkakatugma na hindi mapasawalang kahulugan. Ang mga iginuhit na linya sa kaderno ay may ibang presyon, ibang slope, may tanda ng pagwawala ng tinta sa ilang bahagi. Ang mga ganitong detalye ay hindi madaling pikihin kung walang talagang kaalaman sa pagsusulat at pag-frame ng dokumento. Sa kasamaang palad, ang prosesong ito ay komplikado at nangangailangan ng panahon para masuri ng mga eksperto. Kung ilalarawan sa makilaki teknikal na paraan ang isa sa mga prosesong ginamit, ganito ang nangyari. Ginamit ang microspectrophotometry upang suriin ang spectral signature ng tinta. Pinagsama ang data sa ink database upang makita kung ang tinta ay tinatawag na parehong batch na ginamit sa iba pang dokumento. Kinuha rin ang sample ng papel upang matukoy ang pinanggalingan gamit ang fiber analysis at comparative microscopy para mapatunayan kung ang papel at tinta ay orihinal o ginamitan ng alterasyon. Ang konklusyon ng forensic team ay mahalaga para sa depensa dahil nagpakita ito ng discrepancy na sumasalungat sa unang pahayag ng prosekusyon. Ito ay isang unang siyentipikong pag-ikot na nagbukas ng posibilidad na may sinadyang peke sa mga dokumento.
Sa pagpasok ng bagong ebidensya, nagkaroon ng muling pagdinig at pansamantalang pagpapalaya kay Ligaya habang nagpapatuloy ang masusing pagsisiyasat. Ang hakbang na ito ay parang isang bagong umaga, mabagal at mahina sa simula, ngunit puno ng pag-asa. Ngunit, hindi lahat ng sugat ay magagamot ng madali. Ang pangalan ni Ligaya ay matagal nang naitanghal sa balita at social media. Ang kanyang tindahan ay sarado at ang kanyang financial account ay natigil. Ang mga anak niya ay nagsimulang makarinig ng mga pangungutya mula sa mga kaklase. Si Rafael ay nanatiling malayo at ang kanilang
Relasyon ay naging malalim ang lamat. Sa kabilang banda, may mga taong lumalapit upang tumulong. Si Ate Cruz ay nagsikap na ipakita ang kabuuan ng kaso. Si Mang Poldo at si Mariel ay nagpatuloy sa pagbibigay ng sagot at boses. Ang maliit na komunidad ay nagkaroon ng dalawang mukha. May mga sumasama sa kanyang panig, may mga nag-aalangan pa rin. Ang climax ng ating kwento ay nang lumabas ang isang video na hindi inaasahan. Sa isang gabi ng pag-iimbestiga, isang CCTV clip ang ipinakita ng isang technician na may hawig sa isang lalaki na pumapasok sa opisina ilang oras bago naganap ang transaksyon. Ang lalaki ay may suot na asul na jacket at may hawak na maliit na notebook. Sa CCTV, makikita ang maliit na kilos ng kamay niya na naglalagay ng notang papel sa ilalim ng keyboard. Ang clip ay malinaw na pinatay ang hinala sa taong hindi kilala at hindi sina Ligaya. Sa korte, habang pinapakita ng technician ang frame ng frame, may matinding katahimikan sa loob. Si Rafael ay tumingin sa screen, hindi makapaniwala sa nakita. Ang depensa ay nagtanong ng sunod-sunod. "Ano ang pangalan ng technician?" tanong ni Ate Cruz. "Si Marvin," sagot ng witness. "Saan ito kinuha?" tanong. "Ito ay mula sa loob ng opisina ng kumpanya, linggo ng nakaraan." Ang mga pag-usap ay sumunod ng mabilis na may mga tanong na may dalang tensyon at pagsisiyasat sa tunay na motibo. Ang susunod na yugto ay ang masusing cross-examination ng taong nakita. Si Lando, na dating kaibigan ni Rafael at dating kontraktor na may utang, ay tinawag sa korte. Ang suntok ng testimonya niya ay dumating nang siya ay maipit. "Ako ang nagdala ng mga papeles," pag-amin niya, ngunit may kondisyon. "Ginawa ko ito dahil pinilit ako, may problema kasi sa aking utang." Ang kanyang boses ay nanginginig at may pagluha. Dumating ang isang malaking sandali na nagbunyag ng motibo. May malaking pagkakaiba sa usaping pinansyal kay Lando at may utang siya sa mga taong may impluwensa. At ang paggamit sa pangalan ni Ligaya ay isang paraan upang magtago ang totoong galaw. Ang kanyang pag-amin ay nagdulot ng malakas na pag-ikot. May mga pulis na lumakad papunta sa box ng ebidensya at nagdala ng mga cellphone logs na nag-uugnay sa tawag ni Lando sa isang numero na ginagamit ng isang taong kilala sa pag-aayos ng peking dokumento.
Ang hatol ng korte ay unti-unting nagbabago. Ang mga hukom ay nagtanong ng masinsinan at ang prosekusyon ay may malaking problemang humarap sa mga bagong ebidensya at sa pag-amin ng testigo. Sa isang emosyonal na pagtatanghal, si Ligaya ay naglakad patungo sa stand. Ang kanyang mga boses ay tahimik ngunit buo. "Hindi ko hinangad ang mangyari," ika niya. "Gusto ko lang ang masarap na almusal ng mga kapitbahay ko at ang aking mga anak ay buong puso kong inaalagaan." Ang mata ng bayan ay napuno ng luha. Ang courtroom ay tumalima sa isang pangungusap at may naganap na dalang paghinga, isang sandaling nagpapaalala na ang likod ng bawat dokumento ay may tao. Ang kanyang depensa ay humiling ng pag-abswelto. Sa huling bahagi ng paglilitis, si Judge Ramirez ay naghatid ng desisyon. Tinimbang niya ang panig ng prosekusyon at ng depensa, pinag-ingatan ang prinsipyo ng patas na paglilitis at pinag-aralan ang ebidensyang forensic. Sa mahaba at mabigat na paliwanag, ang hukom ay nagbigay ng hatol. Si Ligaya ay hindi nakitaan ng sapat na ebidensya upang mapatunayan ng prosekusyon na siya ang may sala beyond reasonable doubt. Si Lando at ang ilang iba pa ang lumabas na may pananagutan sa paglikha ng mga peking dokumento. Sa parehong oras, may utos din na imbestigahan ang mga posibleng kasabwat sa loob ng kumpanya. Ang pag-abswelto kay Ligaya ay hindi lamang isang legal na aksyon. Ito ay isang pagbabalik ng dangal na nawala sa isang pamilya. Ang paghinga ng mga kamag-anak ay biglang nag-iba mula sa takot tungo sa pag-asa. Si Rafael ay tumindig sa tabi, tahimik at malungkot, hindi alam ang susunod na gagawin. Pagkatapos ng hatol, nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng mga pamilya at ng mga responsable sa paggawa ng kabutihan. Ang korte ay nag-utos ng isang internal audit at sinimulan ang pagkakambyo sa ilang opisyal ng kumpanya. Si Lando ay sinintensyahan dahil sa pagpepeke at pandaraya at inirekomenda ang pagbabayad ng multa at pagkulong. May mga hakbang na ginawa upang maibalik ang ilan sa mga pondo sa mga apektadong partido, bagaman ang proseso ng reparasyon ay masalimuot at mabagal. Ang proseso ng rehabilitasyon para kay Ligaya ay hindi madali. Ang kanyang tindahan ay sarado ng maraming buwan. Ang mga bata ay kailangan uwiin sa eskwela. Ngunit sa kabila ng lahat, may simula ng pag-asa. Isang buwan matapos ang abswelto, si Ligaya ay nagbukas muli ng maliit na stall sa harap ng kanilang bahay. Nagsimula siya sa maliit na paninda, pandesal at puto. Si Mama Sol at si Aling Nena ay tumulong sa pag-ayos. May dating mga customer na bumalik at may bagong mga supporter na nagdala ng mga salita ng pagpapakita ng pag-asa. Siya ay nasa point na nagsimulang muling mag-ipon ng maliit na puhunan. Sa panahong ito, nagkaroon ng mga pagbisita mula sa mga NGO at legal assistance groups na tumulong sa pag-aayos ng mga dokumento upang makuha ang restitution at ng suporta para sa mga bata. Ang unang buwan ay mabagal at puno ng emosyon. 3 buwan matapos ang pag-abswelto, ang pagbabago ay mas napapansin. Ang maliit na stall ni Ligaya ay may bagong karatula. Siya ay nakakuha ng maliit na microloan mula sa lokal na kooperatiba na tinulungan siya ng mga kaibigan.
Ang kanyang anak ay unti-unting bumalik sa normal na pag-aaral at nagkaroon sila ng mga maliit na salo-salo sa weekend upang ipagdiwang ang maliit na tagumpay. Si Rafael ay nagsimulang magpakita ng paghingi ng tawad, ngunit hindi agad tinanggap. Ang pagitan nila ay may mga pag-uusap na puno ng pagsusuri at paggunita. May mga pagkakataon ng pagsusumbong at ng pag-alaala ng mga sugat, ngunit may pag-usap. Ang mga kapitbahay ay unti-unting
Bumalik sa pagtangkilik at ang kanyang katapatan ay muling nabuo sa pamamagitan ng gawa, hindi lamang sa salita. 6 na buwan matapos ang paglilitis, si Ligaya ay hindi lamang nakapagbawi ng isang maliit na kabuhayan, kundi nakabuo rin ng programang pangkomunidad. Nagsimula siya ng maliit na bakery class para sa mga kababaihang nawalan ng trabaho, nagtuturo ng paggawa ng pandesal at simpleng bookkeeping. Ang kanyang pangalan ay nagsimulang ma-associate muli sa pagiging resilient at hindi sa iskandalo. Ang pamilya ay unti-unting naghilom. Si Rafael, sa kabutihang palad, ay sinuportahan ang mga hakbang para sa kumpanya na ayusin ang mga proseso upang hindi na maulit ang gayong pagsasamantala. May mga detalyadong pagbabago na ipinatupad sa sistema ng accounting at sa security checks. Si Ligaya ay nagsimulang magsulat ng blog tungkol sa kanyang karanasan upang makatulong sa ibang mga biktima ng pagkakasala. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa ilang grupo at tumanggap ng paanyaya upang magsalita sa mga workshop tungkol sa hustisya at resiliency. Sa kabuuan, ang kasong ito ay nagturo ng maraming leksyon. Una, ang isang signature o isang dokumento ay hindi palaging ang buong katotohanan. Ang mga peke at manumanong pamamaraang pagmanipula ay maaaring magbunga ng katiwalian. Pangalawa, ang forensic science at ang tiyaga ng mga testigo ay napakahalaga upang paghiwalay ang katotohanan mula sa peking katibayan. Pangatlo, ang pagsuporta ng komunidad at ng mga maliwanag na tao tulad nina Mariel, Mang Poldo at Attorney Cruz ay nagbigay ng lakas at pag-asa. May mga sugat na hindi agad gagaling, ngunit may mga hakbang na nagbibigay daan sa muling pagbangon. Kung ano ang pinagsamahan ng pamilya ni Ligaya at ng komunidad ay hindi agad na nawala. May mga araw na sila ay tumitig lamang sa mga larawan at nagkumusta kung paano napunta sa puntong iyon. May mga gabi na sila ay tahimik, nag-iisip kung paano muling ayusin ang tiwala. Ngunit sa bawat tinapay na inihorno ni Ligaya, sa bawat ngiti ng kanilang mga anak, at sa bawat pasasalamat ng kanilang mga estudyante sa bakery class, unti-unting nabuo ang bagong kwento ng pagbangon. Ito ay hindi lamang isang legal na tagumpay, ito ay isang salaysay ng pagpapatawad, ng pagpupunyagi at ng muling pagtatayo ng dignidad. Sa pagtatapos, ang kwentong ito ay hindi natatapos sa korte lamang. Ang buhay ni Ligaya ay umusbong pagkatapos ng lahat ng unos, siya ay nagpatuloy na magtrabaho, nagsilbi sa kanyang komunidad at tumulong sa iba na kamay sa kamay na makabangon. Ang hustisya ay naibalik sa kanya, ngunit ang prosesong iyon ay nag-iwan ng marka. Kung ikaw ay naantig ng kwentong ito, mag-isip kung paano mo susuportahan ang mga biktima ng pagkakasala at paano mo mapagtataguyod ang mas matapat na proseso.
Kung nalaman mo ang isang bagay na makakatulong sa ibang tao, ibahagi ito. At kung nais mong mas makita pa ng mga kwento katulad nito, mag-subscribe sa mga channel na tumatalakay ng tunay na mga kaso ng hustisya, rebolusyon ng kaalaman at empatiya. Ang katotohanan ay maaaring mahirap, mabagal dumating at minsan ay nakakatakot. Ngunit,
Kapag dumating ito, binabago nito ang mga buhay. Ang huling linya, ang katotohanan ay maaaring masabing huli, ngunit kapag dumating, ito ay maghahatid ng pagpapalaya at muling pag-asa.